So guys, magandang magandang umaga. Kasama namin yung mga intern ngayon ng Urdaneta City University. So, ayan, for observation sila sa aming ginagawang checkpoint. So, ayan, every checkpoint ay nagdadala kami ng mga tatlo, dalawa, apat, ganun, para mag-observe sa aming ginagawang checkpoint. At syempre kasama namin ay isang opisyal na may ranggong kapitan. So, siya po ang aming deputy. At ayun, lahat po ng dumadaan pinapara and syempre, naghahanap din kami ng mga papers like license and registration o ORCR. Yun nga po, at syempre plain view lang po ang aming mga ginagawa dito. So, ayun, matututo yung mga estudyante kung ano yung actual na ginagawa sa checkpoint at ano ang mga dapat at hindi dapat gawin during checkpoint. So guys, ipapakita ko lang po sila. So ayun guys, syempre, with vehicles na markings, moving, like, ayan, kung nakikita nyo. And meron tayong signage at nakalagay po yung aming team leader, yung kanyang contact number, at syempre ang aming hotline. So ayan, yan po ang mga nakalagay sa checkpoint. So syempre with proper uniform din sa mga PNP, at may kasama kaming officer. Hindi pwedeng hindi mag-checkpoint ang PNP na walang officer, guys. So yun, kailangan at least police lieutenant po ang kasama namin sa checkpoint. Yun guys. So hindi lang po motor, hindi lang po single, syempre ang aming pinapara ay mga four wheels din dahil ginagawa lang naman namin is plain view, pinapahinto at ano lang, for checking lang. Kaya nga po checkpoint siya. So ayun guys. So sa mga motorista, sa mga driver dyan, pagka may nakita na po kayong checkpoint like this one ay mag-minor na po tayo. Kung naka ano man tayo, kung naka four wheels man tayo ay magbaba na po tayo ng bintana agad guys. Awan, ano-ano yung mga naobserbahan mo ngayon na mga ginagawa namin during checkpoint?
Sir, yung
Lapit ka dito. Ano-ano?
Sir, yung nag-ask po ng ano, sir, lisensya po, and then helmet po.
Okay, and then yung approach.
Ano po, sir, through respect po, sir, tsaka pinapag-usapan po kung meron po mga lisensya and kumpleto po sa ORCR po ng motor, sir.
Okay. And paano yung ano, pag-check? Paano yung pag-check? Like four wheels, paano?
Plain view lang po, sir.
Plain view. Okay, so yun, very good, very good. So, yun yung mga nakita mo in actual to ngayon, di ba?
Yes, sir.
In actual. So, yung mga, okay, wait lang, maingay.
So, yung mga natutunan niyo sa school is ano lang, mukhang theory, theory, theory. Ngayon, nasa actual na kayo. Nakikita nyo mismo yung mga pulis na nagche-checkpoint. Tapos natututo kayo and naobserbahan nyo talaga yung mga ginagawa namin, di ba?
Yes, sir.
Okay, so lahat pulutin nyo, lahat ng maganda pulutin nyo, yung pangit tapon nyo, ha?
Yes, sir.
Okay, sige.